Anong resort din pala doon?
Ha?
May resort?
Oh, hi. Oh, hi sa vlog ni ano, ni Eman.
Hi!
Hi vlog. <laughs> Kay Eman, kay sa kanila.
Ay, ito po, Maria. Hello!
Video yan, video.
Oo.
<laughs> Video, video.
Tinatawag, Bong. Si Aisel.
Tawag sa kanila yan.
Asian yan.
Kahit kaya naman sa side niyan. I love Polillo.
<laughs>
I love Polillo. Hi, Polillo! Ay, di sa kabila naman. Hi.
<laughs>
Okay na, man. Thank you. Yun.
Oo nga, silot pa.
I love Polillo, mama. Maganda dito. Tara na la. Tara na.
Ito yung dagat na may duyan.
Tara na.
Ah, pakita mo dito.
Maganda dito. White sand.
Hello, ito yung dagat na may duyan. Kakaiba dito. May da- nag-swimming ka na, may dagat pa. <laughs> Dito lang matatagpuan sa Sunny Beach, Bandang Sabang, Polillo, Quezon.
Sabang.
Say hi!